Dito. Ito ba yung daan? Ha? Isip mo, sa mapaparada. Hindi kaya ano yung motor.
Mamaya, mamaya. Mamaya kayo kakainin.
Yung bayad.
Yan, yan, yan.
Salamat, kuya.
Ito kaya.
Papayungan na. Papayungan. Ayun, Anong aso? Akala ko.
Lalaki din tiyan mo.
Aba, huwag ka naman tsinelas kasi.
Hindi na ano ko kaya baka madulas. Huli ka na lang, Ping.
Iwanan na niya.
Kapatid mo.
Iwanan na yung tsinelas.
Pwede.
Sige na, sige na.
Cellphone ng papa mo.
Ako na magdala. Kailangan ikabit yung
Yapak ba kailangan? Yapak na, yapak na.
Mabigat ba to? Mabigat.
Kaya ate, kunin mo yung gamit niya.
Ate, kunin mo muna yan.
Yun, nabali.
Kailangan ba tsinelas? Ay, nakapa. Paa lang.
Go next. Next, next. Iwanan na yung tsinelas. Ano? Pagka ibabagsak, ibaba mo na yung dala mo.
Ay, may naglalaba pala eh.
Ay, nag-hiking din.
Dahan-dahan lang.
Huwag ka na magtsinelas.
Huli na si Aping.
Te, kabit mo na yung lona.
Hindi ako pwedeng ganyan, Ping. Madulasin ako eh. <laughs> Madulasin.
Ano ba ba na ito?
Lagi ako nadudulas.
Dito, dito. Hindi, nag-aalala ko kay Ate. Paano kaya ito si Ate?
Hindi, kaya mo yan, tingin. Si Aping pa ang ay sanay na dito yan mag ano.
Hindi, ako na. Ay, tara si Kay Jinda. Kay Jinda, si Tias.
Kaya mo.
Pang ano?
Pamprint. Maray palang pamprint si basket.
Yan. Ay, pwede po pala yan.
Oo, yung dati kami.
Ay, lang.
Ay, mga pang ano tawag din
Ano pala siya no, nababalo?
yung bagits.
Private resort.
Oo, yung halo-halo ang ginagawa.
Tatay, makisabit ako dyan.
Ito, ito.
Ganda pala dito maglaba dito.
Ito pala ba mapantay?
Kaya nga no.
Diyan lang, sabi.
Ganda maglaba ng mga Dapat pala dinala ko yung labahin ko ulit.
Ay, dumali.
Si Nani, dumali pala ng labahin mo.
Hindi ka na nga makaahon eh.
Dumali pa.
Yung mga basahan.
Ay.
Ay, may diwata ng ilog.
Yay!
Nagbigay mo nga po.
Hindi oh. Hawak.
Tali.
Para kay, ano, oh. Sige.
Eh ano, dun sa bata. Dapat pala dinala yung duyan.
Ay, duyan pala.
May ano ako, may panlatag ako na eh.
Dapat pala dinala yung duyan.
Jay, yung ano natin.
Sayang.
Game, ito kay, ano, kay Jinda, pupunta ko dyan.
Hello.
Oh. Oh, pupunta ko dyan.
Saan ka napunta dyan?
Ano ba yan?
Pabatuhan. Nanamit na.
Mangliligo.
Oh, matamaan si Jazz.
Ito ako dyan, kuya.
Matamaan ng ano.
Bubong lang, kuya. Pwede gawin tent. Pwede gawin tent din yan eh.
Uy, nawawala si Sid. Ano bang gusto mo, kuya?
Ito, bubong dito, oh.
Yan, ligaw lang kami dito, ah.
Eh.
Hindi kami kasama. Gagawa sila ng
Isa muna, isa muna. Ito, bubol, bubol. Kay Jinda muna.
La, Jade, bakit kay maanod?
Baka yung tubig na ganito kalaki.
<laughs> Dito. Dito sa tuktok.
Oo.
Ayoko kalamansi.
Dito.
Hindi, doon. May sumito.
Ito araw.